Kita ng matindi. Kung ayaw mo talaga. No? Kaya mga kapatid, napakaganda ang ating talata sa gabi ito na kailangan tayo, mga kapatid, ay marunong tayo magpatawad sa ating mga kapwa-tao na nagkasala sa atin. Yun lang ang ating iisipin, mga kapatid. Kailangan tayo magpatawad.
Mm.
Kasi kung hindi tayo, mga kapatid, marunong magpatawad, ganoon din ang gagawin sa atin ng Panginoon.
Hindi rin kayo patatawarin.
Hindi rin kita papatawarin. No? Kung yung tao na naghingi sa'yo ng tawad at hindi mo pinatawad, kung ikaw maghingi ng tawad sa Panginoon, hindi ka na papatawad. Bakit? Yun ang ginawa mo sa kapwa mo eh.
Mm.
No? Kaya sabi ng Panginoon, mahalin mo ang iyong kaaway. Love your enemy. Oh, ganun ang ating prinsipyo, mga kapatid. Ang Panginoon ay natutuwa sa kanyang mga anak kung ganun ang ating mga isipan na kung saan tayo marunong magpatawad sa ating mga kapwa-tao. No? Napakaganda. At mayroon ditong isang mga ano, kapatid. Ang sabi dito, isang kwento ng matanda. Na itong matanda, sa kanyang kabataan, siya ay nagsusunod sa Panginoon. At sa kanyang pagsunod sa Panginoon, mga kapatid, nakagawa siya ng mga kasalanan. Matindi raw ng mga kasalanan. Hindi na isa siya dito kung ano ang mga kasalanan. Pero ang nasabi dito ay talagang napakasama ang kanyang ginawa. At dumating ang panahon na siya ay nagkasakit. Nasa hospital siya at sa kanyang pag-stay niya sa hospital ay dinalaw siya ng isang pastor. Ang sabi ng pastor, "Brad, kamusta ka?" Ay sabi ng matanda, "Pastor, huwag mo na akong ipanalangin." Sabi ko, ang kaaway, no? Di ba? Ang sabi ng matanda na dating gumagawa ng kabutihan at nakagawa siya ng kasalanan, ay sabi ng matanda, "Pastor, huwag mo na akong ipanalangin. Ang dami na akong kasalanan. Hindi na ako pinapatawad ng Panginoon. Nararamdaman ko na hindi ako pinapatawad ng Panginoon. Kaya huwag mo na akong isama sa panalangin." Grabe, mga kapatid, di ba? Ang gawa ng kaaway.
Oo.
No, ang sabi dito, ay ganito mga kapatid, no? Ang sabi dito, siya ay matanda na at naging isang elder sa aking simbahan sa loob ng maraming taon. Siya ngayon ay nasa hospital. Nang dalawin ko siya, sinabi niya, "Huwag mo akong ipagdasal sapagkat ako'y nawawala na." Oh, ang sabi ng pastor, "Bakit mo nasabi yan?" Di ba?
Hmm.
Tatanungin ka, bakit mo sinabi na hindi ka pinatawad ng Panginoon? Oh, kaya minsan mga kapatid, ang udyok ng kaaway talagang nandyan ini-inject sa ating isipan.
Hmm.
Hindi ka na pinapatawad ng Panginoon, ang dami mo ng kasalanan para hindi na ikaw lumapit sa Diyos.
Ah.
Grabe, ano?
Mm.
Oh, kaya sa banal na kasulatan, maraming mga karakter na matindi ang kasalanan. Isa na doon si David.
Hmm.
Ang tindi ng kasalanan ni David. Pero ang sabi ni David, lumapit siya sa Panginoon.
Nago.
Oh. Sabi ni David, likhaan mo ako, O Diyos, ng bagong puso. Oh. At yung batong puso ng tao ay napapalitan ng malambot na puso. No? Mayroong awit ng batong, pusong bato. Oh. Kaya mga kapatid, no? Ang sabi dito, ang sabi ng pastor, bakit mo nasabi yan? Ang aking tanong, Pastor, ako'y nagkasala. May malaki, malaki akong kasalanan noong ako'y bata pa. Humingi ka ba ng tawad sa Diyos? Sabi ng pastor. Ang sabi, oo, araw-araw ng buhay ko. Ngunit hindi niya ako pinatawad. O, tingnan mo ang sabi ng matanda.
Paano niya
Sabi ng matanda, oo, hindi ako pinatawad.
Paano niya nasabi?
Araw-araw ko humihingi ng tawad sa kanya. Hindi naman niya ako pinapatawad. Narang udyok ng kaaway.
Mm.
No? Nasasabi niya, akala niya na ang Diyos ay bingi. Oh? Ang sabi ng pastor. Ang sabi dito, no? Ang sabi dito.
Sabi mo kasi
Eh kasi hindi ko ito naramdaman. Nag-usap kami ng maayos at sa dulo ng aming pag-uusap ay nagkaroon siya ng kapayapaan at kagalakan. O, ganun mga kapatid. Kinausap siya ng pastor. O bakit paano mo maramdaman na hindi ka pinatawad ng Diyos?
Yeah.
No. Ang sabi ng pastor, pero sinabi ng pastor na talata, ang sabi ng pastor ay, sabi, paano mo naramdaman ang kapatawaran? Ito ba'y isang mainit na pakiramdam o sa iyong katawan? O isang malamig na bagay sa iyong kanang kamay? O sa isang kiliti sa likod ng iyong liig? Amoy ba ito? No? Ano mga tanong? Pastor, paano mo naranasan yan? Paano mo naramdaman? Ikaw ba ay kiniliti? <laughs> Ikaw ba ay kung ano ang iyong naramdaman? Mainit ba ito? Naramdaman na ikaw ay hindi pinatawad ng Diyos?
Kaya,
No? Ay, kasi maraming paraan ng kaaway mga kapatid, na ikaw ay lilituhin para ang iyong isipan na ikaw ay lumapit sa Diyos ay hindi ka makakalapit sa Diyos. Kasi ang sabi ng mga, hindi na ako pinapatawad ng Diyos, ayaw ko na sa Kanya. Oh, diba? Napaka ano ang kaaway mga kapatid. Pero ang sabi ng ating pastor, sa Bible ay mayroong maliwanag na sinasabi sa sabi sa 1 John chapter 1 verse 9 mga kapatid, sa King James Version. Ang sabi dito, kung ipahayag natin ang ating mga kasalanan, ay tapat at banal siya na tayo'y patatawarin sa ating mga kasalanan at tayo'y lilinisin sa lahat ng kalikuan. Yan ang sabi ng Panginoon. Kung ating ipapahayag mga kapatid, ang ating mga nagawang matinding kasalanan sa Diyos, ating ibigay sa Kanya, ating ipagkaloob sa Kanya, ating ipapahayag, tapat ang Diyos at banal Na ipagkakaloob sa iyo ang kapatawaran. Ang napakagandang sabi ng talata sa 1 John, mga kapatid, na? Sa 1 John chapter 1 verse 9, ang sabi dito, tapat at banal siya na tayo'y patatawarin sa ating mga kasalanan at tayo'y lilinisin sa lahat ng ating kalikuan. Napakaganda, mga kapatid. Anong gagawin ng Diyos? Pag ikaw ay nagkumpisal sa Kanya, humingi ka ng tawad sa Kanya, tapat siya at banal, mga kapatid, na ang ating kasalanan ay Kanyang patatawarin at tayo'y Kanyang lilinisin sa lahat ng ating kalikuan, sa lahat ng ating mga kasalanan. Napakaganda, mga kapatid, na once na ikaw, mga kapatid, ay tumanggap kay Kristo, tumapat ka sa Kanya, at sasabihin mo, patawarin mo ako, O Diyos, sa lahat ng aking mga kasalanan. Tapat at banal ang Diyos. Kung totoo ang iyong pagkumpisal, kung totoo ang iyong pagsabi sa Panginoon ng iyong pagpapatawad, tapat at banal ang Diyos na ipagkakaloob sa atin ang kapatawaran at tayo kanyang lilinisin. Napakaganda ang sabi ng Panginoon. Kaya mga kapatid, nung tayo ay hindi pa tayo sa pananampalatayang itong Adventista, litong-lito tayo, mga kapatid, di ba? Litong-lito tayo. Ano kaya yung aking nagawa kasalanan, pinatawad na kaya ako ng Diyos? Di ba? Yung iba ay sabi, kung gusto mong patawarin, eh, idasal mo ito, Ama namin, Ama Ginoong Maria, 10 ulit. Papatawarin ka ng Panginoon. Kaya mga kapatid, ang sabi ng Panginoon, tayo mismo ang mag-direct sa Kanya.
Nasisira, nasisira.
Hindi na ipapadaan pa natin sa Ginoong Maria. Si Ginoong Maria nagpapatawad. Ang Diyos lang ang nagpapatawad, mga kapatid. No? Kaya yan ang sabi ng banal na kasulatan, mga kapatid, na kung tayo'y humingi ng tawad sa Panginoon, tayo'y patatawarin at lilinisin niya. Hindi pa. Ang sabi pa dito, hindi sinabi na pinatawad niya lamang ang maliliit na kasalanan o isang limitadong bilang ng kasalanan. Sinasabi nito na kung ipapahayag natin ang ating mga kasalanan, pinatawad niya ang mga ito. Lahat. Ang kondisyon, kailangan mong ikumpisal. Ang pangako, patatawarin ng Diyos, gawin mo ang iyong bahagi at gagawin ng Diyos ang kanyang bahagi. Mga kapatid, ito lang ang turo ng Diyos. Na kung tayo